Ay magluto ng sea bream. Ito po ay lagyan ko guys ng kamatis. Kinamatisang isda. Yan guys. Yan guys. Ilagay ko na ang oil. Igisa natin muna guys ang ating mga sangkap guys. Para makalasa, may lasa guys. Pwede man ninyo i-direct guys. Eh, lagyan nyo ng tubig. Pero ako, igisa ko muna guys. Yan, ilagay ko na ang ating kamatis. Halo-haloin lang natin. Lagay ako ng asin. Yan, nilagyan ko na siya ng tubig guys. Ayan, magkulo na siya guys. Yan, nilagay ko na guys ang ating isda. Ay, hindi siya makaano. Ay, hindi siya kasya. Malaki. <laughs> Ang sea bream. Yan. Tapos may nakita ko dun sa rep na ano guys, na talong. Ilagay ko guys. Sayang, half lang yang ito guys. Sayang naman, ilagay ko na lang. Para may gulay ang ating isda. Ay siya, hindi siya maka... Hindi siya kasya. Ganyanin ko na lang guys. Tapos lagyan ko ng black pepper guys. Cha, cha, cha. Tapos maglagay ako guys ng kunting lemon pangpatanggal ng langsa guys sa ating isda. Tapos maglagay ako ng asin.
Ayan. Ang lemon ay nagpa ano yan guys ng langsa sa ating mga niluto guys. Wow, sarap. Sampat sa taglamig. Yan, lagyan natin guys ng bell pepper. Kasi ay pangpabango yan guys sa ating sinabawan na isda guys. Nakaluto na ba kayo? Nakakain na ba kayo? Ako hindi pa guys. Ito ang aking ulam. Sea bream na kinamatisan. Isunod natin guys, ilagay na natin ang ano ng ano guys, dahon ng sibuyas. Takpan natin uli at tikman natin guys ang sabaw. Ne, tikman natin guys. Mm, ang sarap. Sarap maghigop ng sabaw. Ayan guys, so ang taba-taba guys ng sea bream. Yan. Kinamatisan na sea bream.